Our hearts beat to the city streets. We began to
Okay, good morning, good morning. So, nandito na naman tayo sa isang exclusive subdivision dito sa Davao City. Malapit lang sa Davao International Airport. Dito tayo ngayon. Itong bahay nito ngayon, napakaganda mga kabayan. Yan. Yan, napakaganda rito sa labas. Dahil naka-tiles na lahat, no? Tapos ito yung entrada nila, no? Main door, entrance. So, mga modern na yung switch na. So, ito yung pinaka sala nila, no? Talagang napakaganda. Yan. Libre na yung lahat na nakikita nyo. Fully furnished na, no? So, sa ceiling, ang ganda ng pagkaka-design. May mga design na yung ceiling. Ito. Mga chandelier. Dito naman, yung table nila. Talagang ganda, ganda. Yan. Tapos ito na yung paakyat, to. Yan, paakyat sa taas. Tapos ito yung pinaka-counter kitchen. Yan, naka ano na. Ganda ng marble nila, no? Tapos yung mga hanging cabinets. Yan. Tapos ito yung siguro maid's room. Siguro ito. Ganda. Yan. Tapos dito naman, paglabas natin, ito yung toilet and bath. Wow. Ganda ng ano nila. Elegant talaga yung oh. Ito, oh. Ganda ng ano. Toilet. Hanggang tiles, hanggang dulo. Yan. Tapos yung gamit nila mga kabayan, ito yung panel board. Yan. Tapos ito yung kitchen, ref, exhaust. Ang ganda. Bababa tayo sa basement. Yan, basement.
Wow, ang ganda ng basement. Tapos dito, wow. Basement nila, ito yung mga recreation. Maglagay ka rito ng karaoke. Yan. Oh. Wow. Ganda. Ganda, ang ganda mga kabayan, ano? Pinakalabas sa basement, exit. Ang laki, oh. Tapos, ito na yung pinaka-basement, ano? Oh. Akyat tayo sa ground floor, sa ano. So, akyat tayo sa taas. Yan. Ito yung pag-tiles nila. Okay rin. Ito, pasensyahan nyo na, walang ilaw. Pag may ilaw to, napakaganda. Ang room nila dito. Ganda. Wow. Ito yung unang room. Purple yung ano. Yan. Ganda mga kabayan, ano? Tapos may mga built-in cabinet na. Tapos ito yung common, ano? Common ng CR. Ganda ng CR nila rito. Tapos ito yung isa pang room. Yan. Oh, ganda rito. Tanaw mo pa yung ano, oh. Tanaw mo pa yung parang nasa ibang bansa. Yan. Ito yung room sa ano, mga kids. Pangatlong room to, no, sa taas. Ito yung pangapat na rooms. Wow, laki. Ito yung pinaka owner's room. Yan. Ayun, ganda ng CR. Oh. Yan. Tapos meron na siyang pinaka ano, veranda. Yan.
Yan, ganda ng veranda nila. Yan, ganda mga kabayan, ano?
Our hearts beat to the city streets.
Yan. Wow, swak.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals.